Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Chin Rodriguez, Mama Saga Channel, a faith healer, also mata reader. So ngayong hapon na tatingnan natin ang nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of June ten hanggang June sixteen for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kani, kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see, what is the messages, advices sa'yo ng ating angel spirit. So let's watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? Tara na, alamin na natin yan. There is a Three of Cups, so something celebration. No, may mga celebration dito. There's a something um social socialize, no, with your friends, um, with your family, no? So let's see additional messages. So there's a the King of Swords. Ooh. There's a mental clarity, guys. No, bibigyan linaw, bibigyan ng uh, maayos na kaisipan ng lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayon. And of course, there is the Page of Wands with a good news. May magandang balita dito, magandang plano. At magdadala to sa iyo ng something adventure, excitement, no? And this is the fresh ideas. So let's see what is the Page of Swords. So there's a something information. Marami kang bagay na dapat alamin. May mga bagay na dapat ka matuklasan. May mga bagay na dapat mong isalang-alang, no? Kumbaga, ito yung magbibigay ng curiosity sa'yo. So let's see what is additional messages. So this is the Temperance for an healing, no? And of course, something information, no? Unti-unti nang gaganda at tatakbo ang uh, mag- unti-unti nang gaganda ang eksena mo dito. There's a something healing. Additional messages. And of course, there's an Ace of Wands for a new beginning, no? Magkakaroon ka ng bagong simula dito. At ang mga bagong proyekto, no? So let's see what is the Three of Cups. With the Ace of Swords, so there's a breakthrough, no? There's a something tagumpay, no? May mga bagay na mapagtatagumpayan mo. May mga bagay na magiging maganda takbo ng eksena dito. At uh, sinasabi sa'yo dito, kumbaga magdadala sa ito ng um, celebration talaga. So let's see what is the King of Swords. So there's the Knight of Swords with the success driven. So may mga bagay na unti-unti ka na magsasucess. No? Liliwanag sa'yo lahat ng kaganapan sa buhay mo na, ay, okay, kaya pala ganito ganyan. O, kumbaga, nandun pala ako sa tamang directions, no? Sa tamang eksena pala ako. Kumbaga, unti-unti mo na na, kumbaga, naliliwanagan na um, nagiging uh, maganda na ang takbo ng eksena mo ngayon. Parang liliwanag lahat ng mga bagay or kaganapan, no? Kumbaga, magkakaroon ka ng realization at the same time. There's a the Page of Wands with the Eight of Swords. See, there's a lot of negativities around you. No, kumbaga, marami mang negatibo, marami mang toxic sa paligid mo, pero deadma ka eh, no? At sinasabi dito na parang, um, kumbaga natutuwa ka, there's something adventure and excitement feelings, no? Kumbaga, feeling mo, kumbaga, maayos naman, kumbaga, kalmado naman yung puso't isip mo, kumbaga, deadma ka sa mga nega. Gumana, parang, hindi ka nag-aano na ma, ma, hindi ka nag-a-attract, no, ng negative energy. So, let's see what is the Page of Swords. Ang taray, ha? And of course, there is a Seven of Wands. So, you are being protected, no? Kumbaga, witty, matalino ka dito sa mga decision or gagawin mo. There's a brilliant idea. So, may mga ganong eksena ka. Kumbaga, um, napakataas ang sense of humor mo dito at the same time. This is the Temperance, represent the World card. So, so there's a travel, guys. No travel, travel with the perfect timing. So, may mga bagay na mangyayari na. May mga bagay na, kumbaga, pinangarap mo makaalis sa situation, maka, kumbaga, makabangon, maka pag-ibang bansa. So, so there's a possible yes. So, let's see what is the Ace of Wands. Ace of Wands represent the Magician. So, there's a manifestation. May mga bagay na unti-unti ka ma-manifest, no? There's a some, uh, something, a new project, new ideas, and of course, there's a something, a new opportunities. Sinasabi sa'yo dito, ma-manifest mo yan. So, let's see. What is the Three of Cups and of course, the Ace of Swords? Represent what? Angel Spirit Guide, please give me information pa. Angel Spirit, please give me information. What is additional messages with the Three of Cups and of course, the Ace of Swords? So, this is the King of Pentacles being practicality. So, kailangan maging practical ka, no? Kumbaga, there's a lot of um, friends or circle of support, no, with your friends. But, kumbaga, kailangan alam mo sa sarili mo yung panghahawakan mo, no? Kumbaga, maging practical ka, maging logic ka sa mga decision or actions mo. Kasi, um, kumbaga, bibigyan linaw sa'yo na, kumbaga, meron dyan na other side, ha? Kumbaga, meron dyan yung mga taong, um, kumbaga, nandyan lang pag kailangan ka, no? Or uh, anything na parang, kumbaga, nangunguripot, no? Kumbaga, kumbaga, there's a something dapat, ano eh, no? Da- dapat, uh, K K B, no? Kanya-kanya, no? <laughs> Pagdating sa mga lakad, sa mga ganon, no? Marami kasing ga- ganap eh, no? There's a lot of events here na kumbaga pupuntahan mo. So let's see what is the Ace of, uh, King of Swords and of course the Knight of Swords. So this is the Two of Wands by choices, no? Marami, oh, there's a first step, no? May mga bagay na pagpipilian mo dito. May mga bagay na kailangan mong pagdaanan. May mga bagay na kailangan mong pakakatandaan, no? Kailangan mong kumawala sa comfort zone mo. Kailangan mong, kumbaga, labanan ng takot at pangamba mo. Maging matalino ka sa mga desisyon. Maging matalino ka sa lahat ng kaganapan sa nangyayari sa sa eksena mo, no? Kumbaga, kung may mga bagay na pagpipilian ka, kailangan tignan mo yung yung um, yung uh, possibilities or something uh, consequences, no? Kumbaga, alam mo dapat kagad yung kahihinatnan ng bagay na yon. Kumbaga, kumbaga mataas ang visions mo, no? Kumbaga, patalasin mo yung visions mo na mangi, kumbaga nakikita mo na kagad yung possible na mangyayari, no? Para maiwasan mo yung mga bagay na na hindi magandang ex- mangyayari, no? Or um, kumbaga maaring maipit ka sa sitwasyon, maaring uh, kumbaga may uh, may hidden agenda, ganon. So let's see what is the Page of Wands and of course the Eight of Swords. So there's a possible with the Nine of Wands for resilience. So kailangan tahimik ka lang, no? Kumbaga, <laughs> yun yung sinasabi ko kanina na there's a lot of toxic toxicities, no, behind your back, no? Even surroundings, no? Even your friends. But, sinasabi dito, the more na excitement ka, no, sa lahat ng ginagawa, exciting ka, or something parang minamahal mo, na parang nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. Fashion mo yan eh. Nung, uh, kumbaga kung saan saan ka pupunta or else, kumbaga mahilig ka talaga gumala. With the Nine of Wands for resilience. So, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo at the end of the time. No? Kailangan, kumbaga, merong something, ano eh, kumbaga nandun ka sa nag-e-enjoy ka, but kumikita ka. Parang ganun yung nangyayari dito. Kumbaga sinasabi dito, pakawalan mo yung mga toxics, toxics, no? Toxin or toxic sa katawan mo or sa sarili mo, no? Kumbaga, there's a lot of um, information dito na parang meron kang dapat linisin eh, no? With your um, self. Okay. Kumbaga may mga malalaman ka dito eh, sa sarili mo. Okay, karamdaman. Okay, thank you. There's a lot of negative dito. So, kailangan mo kumain dito guys ng mga fruit and vegetable ha, with the other side. Oh my goodness. Kumbaga, siguro dahil sa, dahil sa kung saan sa ka pumupunta, baka there's a um, information na mahilig ka sa fast food. Okay, thank you. And just biglang nabago yung eksena. Oh. With the Page of Swords and of course the Seven of Wands. Represent what? Oh, see, there's a blockages or block intuition, no? Maaring, kumbaga, um, sinasabi dito, there's a lot of secrets, no? But you are um, protected, no? Matalino ka sa mga bagay-bagay, kaya naliliwanag at maaring matutuklasan mo kung ano yung mga bagay uh, tinatago ng mga tao sa paligid mo, no? Kung ano man yung mga hidden agenda nila, ikaw parang naano mo na, um, kumbaga, uh, na-uncover mo lahat ng mga bagay-bagay, no? At sinasabi sa'yo dito na matutuklasan mo rin itong mga bagay na to na maaaring mag-set ng boundaries sa'yo. So let's see what is the Temperance and the World card. So there's a Ten of Wands. So there's a lot of burden, responsibilities. Now marami kang obligasyon sa buhay, marami kang pinagkakabalahan o marami kang binabayaran o marami kang pinagkakagastusan talaga sa pamilya mo or um, sa sarili mo. <laughs> Ganon. This is the Ace of so Ace of Wands because the, the Magician represent the Four of Pentacles. Protect your power, protect your energy. Sa dami mong gustong gawin, no? Kumbaga may mga bagay ka dyan na napag-iiwanan mo, no? Kailangan manage your time, manage your um Money, no? Manage yourself <laughs> at the same time. Kumbaga, sa dami mong um, gustong gawin, may mga bagay na hindi mo na, naisa sa katuparan. Okay, let's see what is additional outcome. Ang pinaka-outcome dito is there's an Ace of Pentacles. No, this is the big money and big opportunity. Malapit sa iyong pera or else, kumbaga may mga bagay na, na maraming offer na parating sa'yo. And this is the Fool card for a new beginning. Oh, magkakaroon ka rin ng bagong simula dito. Labanan mo takot at pangamba mo. And there's a tower moment for a major changes. No, may magbabago na dito sa kaganapan sa buhay mo. This is something awakening din in other side, no? So let's see additional messages about sa career. Sa career mo, there's a Ten of Wands in reverse. So there's a no more conflict, no? No more complication with the Two of Cups, with the partnership. No, ibig sabihin dito pagdating sa relasyon, negosyo, hanap buhay, maaaring connected to. And there's a Three of Swords. Oh, there's a lot of pain. Mm-hmm. The Justice. So see, kumbaga maraming traidor na pagdating dito sa negosyo, hanap buhay mo, no? Even yung family related mo, no? Nagkaroon ng betrayal dito pagdating sa business mo. And of course, it's also pagdating sa fi- uh, finances or um, resource of income mo. But there's this Justice card. Kumbaga, there's a good karma for you and bad karma for them. And there's a something um partnership na dahil sa pagmamahal mo at um, suporta mo, no? Kumbaga, naluloko ka na dito. Naluloko ka na ng mga lalapit sa'yo. Additional messages about sa love life. So this is the Knight of Wands for slow and steady, no? Maganda panatiliing kalmado, getting to know each other. Or get more information. And the Queen of Swords is a bigger picture. Be honest to yourself and have something na parang, um, kumbaga kaya mo tumayo sa sarili mong paa pagdating sa relationship. Now, there's a fair fight and there's a uh, clear boundaries na pagdating sa relasyon. Ano pang ganap? Ano pang ganap dito sa relasyon? So there's a, the oh, there's a past person coming back. Or else, kumbaga nakaka, parang nakaka-apekto ang family related mo or something na pamilya. There's a toxic family dito. And of course, sinasabi dito, there's a something, a reminiscence or um, maaring, kumbaga meron ditong childhood, no? Reminiscence or memories and something na parang there's a familiar dito, there's a family related dito. Pagdating sa relationship mo, may issue. So let's see additional messages about sa health. So there's a the King of um Cups, no? There's a something um coldness, no? And of course, there's a Two of Swords with the reverse. So something na parang nakapagdesisyon, na parang, ay, something na parang iniwan or something na nabigo, na nagkaroon ng stress and depression dito, no? Or dahil din sa selfish, no? Pag kumbaga yung person mo maaaring selfish or else, kumbaga ganun. Kumbaga nagkaroon ng ano, ng conflict, kaya na-stress ka. Okay, let's see what is additional messages for magical fairy messages.
For magical fairy messages, nagkakaroon ng anxiety, sleepless night daw dito. And of course, this is a summer. No? Ngayong summer season, maaaring masagot na lahat ng mga katanungan nyo. Additional messages. And there's a be yourself, na maging totoo ka sa sarili mo. Now, this situation call for you to be your authentic self, which is the basis for your personal power. No? Sa madaling salita dito, parang gusto na, kumbaga, maging totoo ka sa sarili mo. Ganon. For synchronicities, let's see. For synchronicities, let's see, guys. So, there is a beauty. Mm, ganda. Kumbaga, there's a something beauty behind the scenes. And there's an incantation, no? There's a lot of story, no? Kumbaga, maraming storya dyan eh. Kumbaga, mayroon ditong linis-linisan, no? Parang ganon. Meron dito, nag, uh, kumbaga, may marites dito. Meron ditong, uh, kumbaga, feeling victim. And there's a trust. So, kailangan mo magtiwala. Or kailangan mong gamayan tong tiwala na to. No, huwag ka basta-basta nagtitiwala kung kani-kanino. No, parang, kumbaga, there's a something betrayal dito. Parang, tinraidor ka or something, um, niloko ka or something ganon. Additional yin and yang oracle card. So this is the family and home. Talaga may connected with your family and home, no? Additional messages. And there's a limitation fear. No? Labanan mo yung takot at pangamba mo. There's a third party talaga. Sabi ko na eh. There's a something, a family, a toxic family. Ha? There's a toxic family here. Oh my God. So let's see what is additional messages for Archangel um, Michael messages. And there's a pay attention to your dreams, no? Kumbaga, tumutok ka ngayon sa mga pangarap mo. Parang sinasabing close chapter with um uh, with the family, parang gano'n. Parang tapos ka ng parang tumulong eh, no? Parang sinasabi sa dito, tutukan mo na yung sarili mo. Kasi nagkakaedad ka or something na nagbabago na yung eksena mo, na madalis ka na rin mapagod. Kaya kailangan tutukan mo na yung sarili mo kasi at the end of the time, mapag-iiwanan ka ng eksena. There's a focus about the perfect health. So see, mag-focus ka sa health mo. Oh my God. Ang bigat nito, Gemini, in fairness, ah. Additional Archangel Michael. And there's a guardian and protected. Now you are being guarded. Pinapangalagaan, pinoproteksyonan ka dito. No? And there's a belief and trust. So kailangan mo maniwala at magtiwala sa ating gabay. For the angel's answer represent what? For the angel's answer represent what?
If you believe. If you believe, basta maniniwala ka lang lahat ng mga kaganapan sa buhay mo ay may ibig sabihin at may kahulugan, no? May mga bagay na inaalis sa buhay mo, inaalis sa landasin mo, kasi may mga taong alam ng ating Panginoon na pinag-uusapan ka behind your back, no? In a bad way, no? Maaaring kumbaga pinag-uusapan ka na hindi maganda, naririnig ng ating Panginoon na lahat ng mga uh, panloloko against sa'yo, diba? Kumbaga alam ng ating Panginoon na wala ka namang ibang ginawa kundi tumulong. But, diba? Ginanon ka pa, ginangster ka. So there's a no, na marunong ka humindi. No, ito kasi, nabuso ka sa gantong eksena. And there's a let go. See, kailangan mo ng pakawalan, kailangan mo ng bitawan. No? Kailangan mo ng mahalin yung sarili mo. My goodness. So let's see what is the chakra messages. Parang I feel na parang umasa. Ganon. Parang, kumbaga, kumbaga umasa na sila sa ganong sistema. And there's a perfections, no? Kailangan mo, kasi parang feeling mo kasi napakaganda na ng eksena, parang feeling mo, kumbaga, gusto mo maayos, gusto mo ganito. Parang iba yung mindset nila, guys, no? Iba yung plano mo sa ginagawa nila or plano nila sa'yo. There's a something um, trickery, see? Panlilinlang or panloloko. So, 'di ba? Iisa lang gusto sabihin ng ating baraha talaga, guys. Oh my God. So, let's see what is the romance angels. Pagdating sa relasyon, so there's a love your, oh my goodness. Di, see ba? I told you, love yourself first. And there's a wedding. Don't you worry, at the end of the time, matatagpuan at makikilala mo yung taong magmamahal sa'yo. Who you are. Who you truly are is. So let's see what is the Moonology. And have faith in your dreams. So kailangan mo magtiwala sa mga pangarap mo. And show the world the real you. Ipakita mo kung sino ka, diba? At kung anong kakayanan, katangian ng kaya mong baguhin sa sarili mo. And there's a communication is the key. No, kailangan mo makipag-communicate ng maayos. At the same time, there's a close, you, uh, you're very close to achieve your goal. Napakalapit mo na sa mga pangarap mo. But, kumbaga may mga tao talaga na hindi sasabay sa pag-angat mo. No? Kumbaga may mga tao kasi dyan na, na imbis na tulungan ka, no, to grow, no, yung sarili mo, but hinila ka nila pababa, diba? Ito yung nagbigay ng anxiety sa'yo. Na-stress ka, na-depress ka dahil, kumbaga, uh, nandun ka sa part na parang puro tulong, puro ganto, ganyan. Pero hindi nila yun, ano, no, hindi nila yun inisip. And there's a yin and yang. Ngayon, maging balance ka na, no? Positive, negative energy. There's a door to the personal healing and happiness, no? Bukas ang pintuan para sa kagalingan at kaligayahan dito. So let's see additional messages for Angel Spirit. And this is the death card. See? This is the ending, no? Kailangan nang tapusin at mag-transform ka for another person or being a better version of yourself.
And of course, sinasabi dito with the discipline. So see, kailangan mo magkaroon ng discipline sa sarili mo. Oh. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. And there is a spirituality, no? Connected about sa spiritual. Mag-meditate ka. And of course, sinasabi dito, there is a something vital force by astral travel. Kumbaga, bibigyan ka ng uh, something, um, an information, no? By your astral travel, no? Dadaling ka sa mga bagay o posibilidad na mangyayari. No, binibigyan ka na ng signs or synchronicities, no? And there is a something environment, see? Kumbaga, linisin mo yung mga taong nasa paligid mo. And there's a direction and the timing, no? Paakyat ka na dun sa rurok na gusto mong makamit, but kailangan mong pagdaanan yung mga bagay na yan, diba? So, let's see what is additional messages. And there's a light and love. Bibigyan liwanag ang pagmamahal at bibigyan kaliwanagan, no? Galing sa puso't isip mo. Ay, eme. And this is the support, no? Kumbaga, susuportahan ka ng ating angel spirit guides. So, let's see what is additional messages for angel spirit. And there is a breath of the cosmos. So, there's a may will, thy will, micromanaging the universe. No, may mga bagay na ipagkakaloob talaga ng universe sa'yo. Talagang, um, kung may mga bagay na ipagkakaloob talagang para sa'yo. And there's a fall in, into the arms, surrender. No? Holding the opposite. May mga bagay dito na bibitawan mo yung mga bagay na alam mong hindi parehas ng pananaw at hindi parehas ng kaisipan mo. 'Di ba? Bakit mo pipilitin yung sarili mo sa mga taong kinokontra ka? So let's see what is Archangel Raphael messages. And of course, there is a easy that's it. So there is a something um, information na kailangan mong pakawalan at bitawan yung mga bagay na alam mong hindi mo kontrolado. And there's a Jesus Divine Healer na pagagalingin ng ating Panginoon lahat ng mga karanasan, sakripisyo, paghihirap at lahat ng mga pinagdaanan. So let's see, what is the Jesus loving quote said? Seek you first the kingdom of God and His righteousness, and all things shall be added to you. See? Ipapakita muna ng ating Panginoon yung mga bagay na na alam mong um, magbibigay sa'yo ng growth and expansion, no? Kumbaga itong tao na to, like an example, dadaling ka sa ito, like the family related, no? Kumbaga nandun ka na eh, sa tumutulong ka na, no? Binibigay mo na yung mga bagay o pangangailangan nila. But iba pala yung nasa isip puso nila, no? Na kumbaga, parang imbis na tulungan ka para ma-stop ka na dun sa ganung paghihirap or sa ganung sacrifices mo. Pero um, sinanamantala nila na parang ganto ganyan, ah, kaya naman yon na mayroon pa yung si, si ganto ganyan, no? Kumbaga, inabuso nila yung um, ganung way mo, 'di ba? Kumbaga, pinakita mo na sa'yo na kumbaga dapat magkaroon ka ng control, no? Nandun tayo sa pagtulong, but kailangan mong Intindihin pa rin yung sarili mo. Ganon. Kumbaga, hanggang sa namatauhan ka, maliwanagan ka, at pinakita sa iyo yung mga bagay na kailangan mo talagang gawin. 'Diba? So, let's see what is additional messages for angel's number. Oh my God, napakabigat ng eksena nito ha. This is the serious matter, guys, pagdating sa real family related. Oh my goodness. So, let's see what is an angel's number. And four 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 four, protection. See, pangalagaan mo yung sarili mo. Protektahan mo yung sarili mo. Get ready for the good things you've been hoping for. You were born with a higher calling. Put your energy into going towards your ambition, and you, you, the universe will align itself to provide you with the right people, circumstances, and resources to make things happen. So see, ilalagay ka, dadaling ka ng ating Panginoon sa mga bagay na alam niya kung paano ka um, bibigyan ng growth and expansion, no? Papalakihin, papalawigin ang iyong kaalaman, karanasan, at doon niya papakita sa iyo yung realization ng buhay. Ganon. So let's see what is the messages of life. So let's see what is additional messages. For messages of life, love affairs. So dito papasok yung unconditional love, no? Dahil sa pagmamahal mo, dahil sa kagustuhan mo, no? At uh, maaaring yun nga ang naging daan, no, para abusuhin ka. I renounce my pain and release my resistance today I choose to reside in the light of my being. I rise up above boldly and ask for the understanding that will free me of my duality. My prayers are heard, and God sends angelic help so that love and peace find their way to me when I open my eyes, love affairs. So, kumbaga naging bulag-bulagan ka rin sa lahat ng kaganapan, no? Ngayon, kumbaga, uh, minulat ka sa lahat ng mga bagay na dapat mong matutunan at dapat mong malaman. So, ngayon, um, tinatahak mo na ang tamang landasin. Ngayon, mauunawaan mo lahat ng kaganapan sa buhay mo na kailangan mong mahalin ang sarili mo. No? So, guys, this is a weekly gabay for the month of June ten hanggang June sixteen for the sign of Gemini. So, Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang pa makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Pero kasi maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyaya manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!